Ang sarap maging bata. Kung babalik ka sa pagkabata, siguro nga, mas simple ang buhay. Naalala mo pa ba kapag nagkakatampuhan kayo? Nag-away, may pinag-awayan. Segundo, minuto lang ang pagitan, magsosorry ka na at yung kalaro mo, para matuloy lang ang laro, patatawarin ka na. Tapos, bungisngis na ulit. Pagkakamaling inamin, nagsorry, nag-move on. Yes, ganong kasimple yun. Naaalala mo pa ba ang pagkatao mo noon? Noong wala pang idinidikta ang mundo na dapat daw maging ikaw? If it makes you smile, giggle, or laugh, do it again and again, and then keep doing it. Sabi nga sa Matthew 18:3, Jesus said, "Truly I say to you, unless you change and become like little children, you will never enter the kingdom of heaven."